Sa videong ini mahihiling ang banggaan nin duwang behikulo sa tinampong sakop kan Maharlika Highway, Barangay Pamukid, San Fernando, Camarines Sur, pasado alas kwatro nin hapon kaining Domingo, Agosto onse. Sa video, mahihiling ang sarong puting van na nagdoro-diretso sa ibong na linya kan tinampo kung sain iniyan suminalpok mismo sa kasabat na truck. Rason kan pagkawasak kan inutan na porsyon kan van. Napag-araman na gikan ang van sa Naga City asin pasiring kutang Cabusao. Mantang gikan pasakaw naman pasiring Milaor ang truck kan mangyari ang insidente. Basado sa investigasyon kan San Fernando M P S, posibleng nangiturog daa ang driver kan van kaya nakaon kaini an ibong na porsyon kan kasabat na behikulo na nagresulta sa pagkagadan kan saro sa mga lunad kaini asin pagkairido man kan anom na personang lunad kan van. Tulos na ipigdarara sa Bicol Medical Center ang mga biktima.
Initially po, ang duwang behikulo na ugwang diretso sa tinampo, lalong-lalo na itong inaapod tang right of way, ang siisay man na maglaog sa right of way ni saro na may tultol na precaution, mahaharap po siya ng violation sa batas trapiko. Alagad po sa nangyari sa inda, talagang dahil siya po nag-ibo ng ano po man na precaution, kaya initially, yung po ang violation niya, naging resulta kang pagbangga niya duman sa sa trailer truck na nasa balyo mo na tinampo.
Napag-araman na accident-prone area man ang lugar kan insidente. Sigon sa P N P, mayong balak na magsangat pa nin reklamo kontra sa van driver ang pamilya kan mga lunad kan truck. Handa man ang truck driver na magtaong pinansyal na asistensya.
Sa mga biyahero, lalo na po sa mga driver na naglalaog po sa Maharlika Highway, lalong-lalo na po sa kalabaan kang banwaan ng San Fernando, uga po dyan na papasunod na magkakanigong tamang pagpadalagan o bilis kang pagpadalagan sa laog ng forty kilometer per hour. Baka po dahil nahihiling yan o dahil aram yan, uga po dyan. Kaya pangaduwa, ang banwaan ng San Fernando po may mga center island. So, saro po yan sa mga factor dyan na dahil ka po pwede magparpadalagan dyan or mag-iwasan ta pang overtaking dyan ta. Saro po po yan sa magiging kausa kang aksidente.
Sa presente, padagos na nagpaparahay sa ospital ang mga nairido, mantang pigbibilara naman sa saindang residensya ang nagadan na biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.